May hinahanap yan, ma. Charot. Ano pa bang hinaha hinahanap? Pare-pareho lang naman yung didi. Charot. Hindi ka ba nakapag-didi? Ako na mag-edit, idol. Mm, talaga? May bayad na naman, di na. <laughs> Ang damot, no? Charot. Baka may bayad na naman. Magaling ka ba mag-edit? Charot. Libre lang? We. Di nga. Ay, Diyos ko Lord. Mag ten thirty na, guys. Mohammed from, ah, Indonesia. Ah, okay. Indonesia ka pala eh. Ikaw yung ko, ikaw, ikaw yung crush ko is solid tigas nito. Charot, bahala ka dyan. Ambot sa imo diha, bahala ka sa buhay mo. Kung anong maramdaman mo sa feelings mo dyan, I don't care. Panoorin lang yung video mo, ma. Sabagay. Uupo muna ako, guys, ha. Uupo muna ako kasi medyo antok-antukin na ako eh. Antok-antukin na ako. Kaya uupo muna ako rito. Kasi ako'y inaantok na. Kaya hindi muna ako maghiga na ano, higa talaga. Kasi inaantok ako. Inaantok ako palalo. Gustong gusto ko na kaya sana matulog. Kaso need ko rin eh. At saka tatawagan din ako mamaya ng ano ko, ng baby loves ko eh. Magising pa rin ako. Antay-antayin ko na lang. Pero pag maka one hour naman ako, it's time to end na. Ganun. Uh, kung sa ano Facebook mo at kita, eh, sa'yo na lang Facebook mo. Ako na mag-add sa'yo. Hindi ko pwedeng ibigay dito yung ano ko dahil ayaw magulo. Ayaw magulo, guys. Ako na lang mag-add sa iyo. If you want to, ako na lang mag-add. Napakalikot naman talaga ng anak ko matulog ay nine million people in the house. Thank you so much po sa pagpasok. Shout out sa inyo dyan lahat. Sa aking mga solid ano, bashers, sa solid supporters, hello. Baka pagpansyahan ka pa habang binubuo video mo. Ay, wala na akong pakialam dyan. It's, uh, labas na ako doon. Charot. <laughs> Labas na ako doon. Bahala sila sa buhay nila kung anong gagawin nila. Yun lang yun para sa akin eh. Wala na akong paki doon kung anong gagawin nila sa buhay nila. Wala na ako doon. Labas na tayo doon. Labas na tayo doon. No. Labas na. Labas na.
Uh, sige, add mo ako, Charmin, Charmin. Ngayon na po. Ay, ngayon na po. Nandun yung ano ko, screenshot ko na lang to. Screenshot ko na lang. Andun yung ano, ito kasi ano nito, face, ah, Facebook. Itong ano na to, cellphone na to is wala to. YouTube lang meron nito. At saka yung dala niya na apps. Pero wala to siyang ano, um, wala siyang, pangalan nito? Wala siyang Facebook Messenger, wala. Kasi para sa anak ko to eh. Kaso ayaw ng anak ko. Senior Manis. What's in your manis? I don't understand. Hmm. Ako nga, di pa na-add. Ako di pa nga na-add eh. <laughs> Ay, nako. Wala naman din talaga akong balak mag-add, no? Never. Hindi ko naman kayo kaya, ay, charot, charot, wag na. Masakit na yun, ah. <laughs> Ay, no. Pero ang dami nga nasabi sa akin na magaling daw sila mag-init, edit kahit libre lang, ganun. Pero hindi. Parang nakakahiya lagi ka magpaano. Ako din pa-add ako tin, charot. Wala pa akong oras, saka na pag ready na akong mag-add-add. Add-add. Hindi mo na mahanap mamaya in pag na-add. Add mo na ako ngayon. Eh, wala nga naman ako dito. Wala nga naman. Bakit? Ano bang profile picture mo doon? Rey Mysterio confronts Dominic Mysterio. Devil SmackDown seventeen twenty twenty-three. Hmm. Okay. Scroll, scroll down lang ako dito, guys, na uh, nakaitim na jacket idol. Nakaitim na jacket idol. Ah, okay. Gangster boy, ako edit, bayaran, bayaran pa kita.